Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating petsa ngayon pong October 22, 2023 at October 23, 2023. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga followers po natin at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada ngayon pong October 22. Ayan, dito po tayo sa October, yan ay 10. 22 sa ating petsa, 23 sa ating taon. Ayan mga idol, sa mga number natin ito, ganun pa rin, simplify muna natin sila. 1 plus 0 is 1, 2 plus 2 is 4, 2 plus 3 is 5. Dito pa rin po sa bandang gitna, ganun pa rin, add lang natin. 1 plus 4 is 5, at 4 plus 5 is 9. Ganun din po sa bandang baba. 5 plus 9 is 14. Ito po yung unang numero po natin. Meron po tayo rito ng 14. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Itong tatlo pong numero natin dito, combine lang po natin yung mga yan. 1 plus 4 plus 5 is 10. Yan po yung pangalawang numero natin. Meron po tayong G's. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na po natin itong matayaan. 14 G's o kaya naman po ay G's 14. Ayan mga idol, pwede pwede na po yung kombinasyon natin yan. At dahil 2 digits po sila pareho, yan, isisimplify po natin sila bago po natin yan isumada. Dito po sa 10, 1 plus 0 is 1. At dito sa 14, 1 plus 4 is 5. Ayan po yung isusumada po natin. Meron tayong 1 tsaka 5. Unahin po natin yung 1. Kukunin muna natin itong 10. Sumada G's, 1 plus 0 is 1. Pwede rin po ang 19. Sumada 19, 1 plus 9 is 10. Pwede rin ang 37. Sumada 37. 3 plus 7 is 10. At pwede rin po ang 28. Sumada 28. 2 plus 8 is 10. Ayan mga idol. At dito naman po sa 5, kukunin muna natin itong 14. Ayan, sumada 14, 1 plus 4 is 5. Pwede rin po dyan ang 23. Sumada 23, 2 plus 3 is 5. At pwede rin ang 32. Sumada 32, 3 plus 2 is 5. Ayun mga idol, yan po yung mga numerong nakuha po natin na pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada ngayon pong October 22.
Meron po tayo ritong 1, 10, 19, 37, 28, 5, 14, 32, 23 or 32. Ayan mga idol, sa mga number natin yan, pipili lang po tayo, rumble lang po natin yung mga numerong naka-encircle na yan, kung alin po dyan ang mga personada po natin, mga nagugustuhan po nating mga numero. At doon naman po sa ating sample, ayan, kinuha natin dito yung 10, 10, 32, then 14, 28, at 19, at 5. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga sample, mga kombinasyon po nating nakuha. Dito po sa ating sumada ngayon pong October 22. Meron po tayo ritong 10:32, 14:28 at 19:05. Ayan, meron po tayong tatlong sample dito na nakuha, mga kombinasyon, at kung nagustuhan nyo naman po sila, pwede rin pong matayan yung mga yan. O di naman kaya dito sa taas, ayan, rumble lang po natin, pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong October 22, 2023. At next naman po natin yung ating advanced sumada. Ayan, para naman po ngayong October 23. At ayan mga idol, umpisahan natin. Dito po tayo sa October. Yan ay 10 pa rin po tayo dito. 23 naman dito sa ating petsa at 23 pa rin dito sa ating taon. Ayan, October 23, 2023. Ayan, sa mga numero yan, isi-simplify mo muna natin sila. Dito, 1 plus 0 is 1. 2 plus 3 is 5. At 2 plus 3 ulit is 5. Ayan, dito rin sa bandang gitna, ganun pa rin. I-add lang po natin sila. 1 plus 5 is 6. At 5 plus 5 is 10. Dito rin po sa bandang baba. 6 plus 10 is 16. Ayan mga idol, yan po ang ating pangunang numero. Meron po tayong 16. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. Ayan, 1 plus 5 plus 5 is 11. Yan naman po yung ating pangalawang numero. Meron po tayong 11. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan na pwede po nating matayaan. Ayan, 16, 11 o kaya naman po ay 11, 16. Ayan mga idol, pwede na yung kombinasyon natin ito. At para mas marami nga po tayong mga numero na pwedeng pagpilian, ito pong dalawang number na yan, isisimplify din po natin bago natin yan isumada. Ayan, dito po sa 11, 1 plus 1, yan ay 2.
At dito sa 16, 1 plus 6 is 7. Ayan mga idol, yan po yung isusumada natin. 2 tsaka 7. Unahin po natin yung 2, kukunin muna natin itong 11. Sumada 11, 1 plus 1 is 2. Pwede rin po yung 20. Sumada 20, 2 plus 0 is 2. Pwede rin ang 38. Sumada 38, 3 plus 8 is 11. At pwede rin po dyan ang 29. Sumada 29, 2 plus 9 is 11. Ayan mga idol. At dito naman po sa 7, kukunin muna natin itong 16. Sumada 16, 1 plus 6 is 7. Pwede rin po dyan ang 34. Sumada 34, 3 plus 4 is 7. At pwede rin yung 25. Sumada 25, 2 plus 5 is 7. Ayan mga idol, yan po yung mga numero po natin na pwede naman po natin pagpilian dito po sa ating sumada. Ngayon po ang October 23. Meron po tayo ditong 2, 11, 20, 38, 29, 7, 16, 34 at 25. Yan sa mga naka-encircle na numero yan, rumble lang po natin. Yan, kung ano po yung mga numero na magugustuhan po natin, mga kursunada po natin mga kombinasyon. At yung sample naman natin dyan, kinuha natin ang 2, 25. Ayan, mekos-mekos lang po natin yung mga number natin yan. At 11, 34. Then 16, 29. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha dito sa ating sumada ngayon po October 23. Meron tayong 225, 11, 34 at 16, 29. Ayan, pwede po natin matayan itong mga sample natin yan. Kung nagustuhan po natin sila, pwede rin po tayong magdagdag o kaya dito sa taas kumuha. Ayan, pili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong October 22 at October 23, 2023. Maraming maraming salamat po.